Magandang gabi sa inyong lahat yan, mga kababayan. So, andito kami ngayon dito. Nagluto kami ng ulam na hapunan. Kasi meron kaming bisita, mga kababayan.
Gwapong.
Yan, nakapasyal dito sa amin, mga kababayan, no? Kilala niyo yan? Ang manugang ni Nanay Lorna. Paliwanag ko lang po sa inyo, mga kababayan, na nagkataon lang na nag luto kami ng ulam manok. Tapos nagkataon din na may kinuha si Chris dito sa amin. Hindi siya talaga bumalik dito sa kay Nanay Lorna. May kinuha lang siya. At niyaya namin siya na maghapunan dito sa amin. Kaya nandito siya ngayon, mga kababayan. Hindi siya bumalik na tumira dito kay Nanay Lorna. So patingin namin sa inyo yung ulam namin ngayon, mga kababayan. Gitimpla na tayong Diyos. Yan, mga iwagi dire, Chris. Kining sudan to.
An. Oh, ay, ay, an.
Iwagi sudan. Yan. So, yun, mga kababayan, no? Malapit ng maluto, mga kababayan. Makakain na kami ngayon ni Chris. At saka padala namin yung sa tatay yung kanyang ugangan. <laughs> Ugangan. Si tatay at saka si Nanay Lorna. Ito yung luto namin ngayon, mga kababayan, no? May sabaw?
Nato sa baw.
Mabusan ng sabaw yan.
Ay, galing ko ano para
<clears throat> Ilon na ano? Ano?
Sabaw na ko.
Kana ano?
Kulong tayong gasol yan.
Gasolbong aso. Yan.
Sabi ang aso ay iya ba yung bugas.
Mga putol, pilit man to dito tanggal.
Ah.
Malapit na, mga kababayan, malapit na. Parang nagutom na itong isa, mga kababayan, no? Lagi, lagi nang nakatingin sa nilulutong ulam. <laughs> Kailan pa kaya yan maluluto? <clears throat> Pasensya na kayo sa lutuan namin, mga kababayan, ha. Gasol lang talaga yung gamit namin dito eh. Gasolbong aso. Tingnan niyo ang aso, mga kababayan, no? Gasolbong aso.
Tulong mo yun yung mga anak ko.
Tapos, mga kababayan, medyo matagal man naluto yung ano natin, ulam. So, ang nangyari, ayan. <laughs> Tingnan niyo yung batang yan, mga kababayan, no? Nagtumingin sa kanya cellphone pero nakatulog. Huy, hindi na ko kay magkaon ba ta?
Ba oy.
Tulog na daw kasi. Pag yung tao nga mabuta, unsa to?
Ah.
So ayun, mga kababayan, no? Kain na kain tayo sa ating gabi.
Kain na gabi. Kain ng gabi, pati din
Dahil duway ka naluto mo manok.
Ano mo pang butang mo?
Happy 10K, 10.
Ah, sunod na to.
Ha?
Ngita ng taglain sunod na na.
Happy ending.
Happy ending.
Tama-tama ba nakaluto pero happy ending.
Kaya na. Sa ending nga. Starting ko ro.
Starting na ko tayo. Dati.
Sarap ng kanin namin, mga kababayan, no?
Kanin.
Yabong.
Kanon.
Hapon. Hapon.
Ngapon!
Hapon.
Ah, daghan naman mong kwarta diya.
Ito birthday ro to.
Segunda, mana anak lang oh.
Ay, main.
Sige, dito eh.
Eh, ano nang ano nak? Di, ano rin? Uy. Hindi yung pala biginom.
Kain muna kami, mga kababayan, ha, kasi gutom yun. So, andito po, mga kababayan, no, yung ulam. Yan, yung niluto. So ngayon lang natin mabigyan sila nanay kasi sila tatay. Kasi kagabi, napakagabi na naluto ito. Tulog na sila. <clears throat> Hello, Yahong be. Yahong. Tawagan natin si Chris, mga kababayan, yung manugang ni Nanay Lorna. Yahong ba, Yahong? Bigyan natin sila ng ulam. Salamat sa nagluto nito, mga kababayan, no? Si Ma'am Aya.
<clears throat> Hmm? Ito yung manugang ni Nanay Lorna, mga kababayan. Mo ano mo?
Wala pa.
Wala pa? <clears throat> Yan naman. Kaon magbaksan, Chris?
Ha?
Dito bisa na ibaksan sa bus. Yung pa atong lake ba nga itong gawa. Atong dito. Yan. Ito po yung para kay Chris, mga kababayan. Para kay tatay at saka lahat Nanay Lorna. Sige, Chris, salamat, Chris.
Sige, salamat.
<clears throat> So, tagaan ako sa papa mo. At ito din,
Ay,
ha? Para sa aking papa at sa aking mama doon sa kabila. Kabilang bahay. Papa ka sa tiil.
Ay, sabaw.
Kau nga natin? Kau na natin. Tuwa na natin. Ay, di mo ko papa niya eh.
Yan siya makaon na kay kuan man siya. Allergy. Allergy man siya sa kuan. Allergy siya.
Si mama raw si kuya di. Dire na ibilin ta na ulo. Mga kababayan, bigay mo na ako, eh, hatid mo na ako ito doon sa papa at mama. Salamat.